Tayo ng dragon fruit.
Gusto mo muna?
Pipitasin natin, gabi na. Di ka dito. Ayan, oh. Isa. Meron pa doon sa baba, oh. Dalawa. Tatlo. Tatlo. Tinakpan ko kasi eh. Tatlo, apat. Ayan. Oh, B. Princess, halika dito. Video mo ako. Habang pinipitas ko.
Alo, gusto ko na kumain ng ganyan.
Oh. Huwag mo palakihin ah.
Ah.
Eh, tignan mo yung ano ah. Eh, ganun mo. Ayun. Yan oh. Tignan mo yung binibidyo mo ah. Oh, yan oh. Isa. Teka muna. Oh, baba ko dyan. Diyan ka lang.
Yun o.
Dalawa.
Yung pa oh.
Ang galaw ng galaw ah. Ito. Doon ka nga para makita. Pinakamalaki. Ayan, tatlo.
Yung pa sa ilalim.
Walang kamatayin.
Wala.
Maraming langgam. Apat. Ayan. Oh, may nakuha kaming apat na bunga ng dragon fruit. Ayan. Harvest tayo. Malaki tong ano isa. Pinakamalaki yung isa oh. Yan, kakainin natin after pagkain natin ng hapunan. Oh, gusto nyo?